Hi guys! So tonight ay magdo-DoorDash kami.
We're gonna do DoorDash. We're gonna give McDonald's to the people that want McDonald's.
Let's see if it's McDonald's. So, isasama namin kayo sa aming biyahe tonight.
Okay.
So, ang oras na ay 11:30. So, okay, nasa loob na kami ng sasakyan. Ito yung aming bag.
I think somebody gonna sleep.
Ganyan ang itsura niya. So, saan tayo pupunta?
Sa yung Confed. Mas malapit. Mas malapit, maraming chance.
Okay.
Somebody turn off the light, please.
Magagala na naman.
Can somebody turn off the light?
So, hi guys. Nasa labas kami ngayon ng McDo. Nag-aantay pa ng o-order bago kami makapag-deliver.
That's the McDonald's. See?
Tignan nyo naman ang pila sa drive-thru.
I'm doing like you.
See? Busy busy. Ito, waiting pa kami ng 1 to 2 minutes bago makapick up ng order. Ano masasabi mo?
Ganun talaga, hintay-hintay lang.
So, eto na, pipick upin namin yung order dito sa isang McDonald's. So, ayan. Dito kami sa drive-thru. Nire-ready na ni Dolce yung lagayan. Ayan. Ano, sasabihin mo lang yung code? Okay.
Naunahan pa.
Hi there, what can I get for you?
Hi, order for 0E8 DoorDash.
Okay, just go ahead to the second window, please. Thank you.
Okay. Hello. DoorDash.
So, that's
What's the order number?
OE8. Thank you.
So, nakuha na yung order. Ngayon naman ay ihahatid namin sa umorder. So, nandito ulit kami sa McDo at pipick up na naman ang order para sa DoorDash. At tulog na yung dalawa. Yung naririnig niyo humihilik. Si Thirdy yan. Nene naman doon, tulog na rin. Ito sa inyo.
Tulog na. 30. So, pangalawang pick up ni Torcelino dito sa ano, Chinese restaurant to eh. We're going home na. Tapos na kaming mag-DoorDash. Magkano kinita mo?
19.
$19.
50.
Ilang biyahe?
Ilan ba? Apat?
Nakaapat kami ngayon. So, $19 ang kanyang kinita. Pero ito ang makukuha niya pa sa Tuesday. Which is today. Is it today?
May deliver na ngayon. Bukas, meron yun.
So, yun lang guys. Thank you for watching.